Duha ka managlahing sunog miulbo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Nico Sereno sa report.
Nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog sa Sitio Iba, Barangay Basak, alas 9:50 kaganihang buntag, samtang giisa ang fourth alarm pagka alas 10:06 sa buntag. Na under control ang sunog alas 10:39 na. Miugdaw sa 19 ka mga panimay, samtang tulo sab ang partially damaged. Nagpadayon pang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa sunog. Hinuon sa inisyal nga pakisusi, gipahibaw ni Fire Officer 3 Roel Branyanola nga giingong nagsugod ang sunog sa ikaduhang andana. Wa nay detalye nga gihatag pa si Branyanola samtang nagpadayon ang investigasyon.
Akong na-interview nga witness, no, ingon sila nag-start kuno sa second floor. Naglaba kuno ni si ang katong witness. Tapos ingon siya pag tan-aw niya nakasimot siya ganang murag nasunog. Then pag tan-aw niya sa babaw is aso na niya nakita.
Usa sa nasunog ang boarding house ni Eugene Martinez nga nagastuan na niya og 900 mil pesos. May 30 kalawak. Matag lawak, dunay duha ka tawo nga nagpuyo.
Ako lang more or less mga <clears throat> about 60 Ka tao.
60? Ano? Asa man sila karon nagtrabaho sa?
Mo ang halos ko naa sa Cebu Light nagtrabaho.
Usa si Junifer Turado sa mga boarders ni Martinez nga walay napunit bisan usa sa importante niyang dokumento. Nagtrabaho siya dihang niulbo ang sunog.
Anong importante yung mga documents, mga papeles o mga gamit na mo. Mga certificate o certification, mga trabaho ba.
Si Joanne Bolondro, GAD focal sa Barangay Basak, mingon nga bisan mga boarders nga apektado sa sunog, mahatagan og tabang sa barangay. Samtang 28 usab ka mga panimay ang naugdaw sa sunog sa 2nd Street sa Barangay Canjulao nga miulbo alas 10:06 kaganihang buntag. Giisa ang fourth alarm pagka alas 10:26 ug na fire out alas 11:18. Apektado ang 27 ka mga pamilya o 150 ka mga individual. Samtang tulo sab ka mga panimay ang partially damaged. Matod ni Fire Officer 3 Jeffrey Herodias nga dunay suliran sa pangisip ang gitumbok nga hinungdan sa sunog.
Ang katong tagbalay nga mentally unstable, ang giingon is about 40 years old, 40 plus. So mao kuno to'y more or less kanang ingon nga nagduwa daw or nagdaob-daob. Then naa say mga paso-paso sa iyang lawas.
Pangitaon, ma'am, actually gipangita siya karon kay nasunog mo siya. Nasunog mo, wa sa kay samot to siya ga kuan. Unsa to siya, trauma to siya samot.
Wala pa'y mahatag nga danyos ang Lapu-Lapu City Fire District sa duha ka mga sunog nga nahitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.